Welcome back mga kaboxing! So matapos nga pong pumutok ang balita na magbabalik aksyon si British boxing legend Ricky Hatton matapos ang halos labing tatlong taong pamamahinga nito sa boxing kontra sa veteran golf fighter na si Isa Alda sa edad na kuwarenta y sais anyos ngayong paparating na Disyembre dos na gaganapin sa bansang Dubai, ay tila naging kabaliktaran nga po ang ginawang desisyon ng anak ni Ricky Hatton na si Campbell Hatton. Dahil sa naging panayam nga po ng Boxing Now kay Ricky Hatton ay kinumpirma nito na di na nga po lalaban si Campbell sa ibabaw ng lona at tuluyan na itong nagretiro sa edad na twenty-four anyos. Dahil matapos nga pong natalo ng dalawang beses na magkasunod kay James Flint via tenth round unanimous decision, ay tila nawala na nga daw po ng gana si Campbell na bumalik sa pagboboxing. Sinabayan pa ito ng pagkamatay ng isa sa best friend ni Campbell na si Justin Lee Chappell nitong nakalipas na Marso katorse lamang. Di na daw nakikita ni Ricky Hatton ang dating dedikasyon at motibasyon ni Campbell sa sports ng boxing. Kung kaya't pinayuhan niya ito na kung wala ka ng gana at motibasyon sa sports ng boxing ay mas mabuting magretiro na lang daw ito. Dagdag pa ni Hatton, pwede mong paglaruan ang ibang sports pero wag na wag mong paglaruan ang sports ng boxing dahil napakadelikado nito. Naniniwala din daw si Ricky Hatton na ginawa ng kanyang anak ang lahat ng makakaya, ngunit parang di lang daw talaga para sa kanya ang pagbuboxing. Sa ngayon ay nagtatrabaho si Campbell Hatton bilang solar panel installer at inaasahan na iaaanunsyo nito sa kanyang social media account ang desisyong pagriretiro. Nagtapos nga po ang karera ni Campbell Hatton sa boxing na may kartadang fourteen wins with five knockouts at dalawang talo lamang. At dahil nga po sa balitang ito ay tila nawala na nga po ng pag-asa ang maraming boxing fans sa posibleng magiging remake ng naging bakbakan ni Ricky Hatton kontra sa ating pambansang kamaong Manny Pacquiao. Dahil bagamat pinasok na nga po sana ni Jimuel Pacquiao ang pagiging pro sa boxing at nakatakdang maging undercard sa bigating laban ng kanyang ama ngayong paparating na Hulyo labing-walo, ay siyang pagtalikod naman ni Campbell Hatton sa mundo ng boxing. Samantala, muli nga pong iginiit ni eighth Division World Champion Manny Pacquiao na hindi pera ang dahilan ng kanyang pagbabalik aksyon sa ibabaw ng lona. Dahil sa halos higit five hundred fifty million dollars na kinita nito sa kanyang karera sa boxing, ay hindi niya daw kailangan ng pera. I need history. Yan nga po ang insaktong katagang binitawan ni Pacquiao sa naging panayam niya sa The Ring. Masaya daw si Pacquiao sa kanyang pagbabalik. Na-miss daw niya ang mga training, mga media, ang pag-promote ng laban at ang hiyawan ng milyon-milyong fans na sumusuporta sa kanya. Nararamdaman pa din daw ni Pacquiao ang excitement at dedikasyon sa boxing katulad sa mga panahong nasa kalakasan pa daw ito.
Binunyag din ni Pacquiao na sarado na ang karera nito sa politika at napahinga daw nito ang kanyang katawan sa loob ng apat na taon. Kung kaya't nanumbalik daw ang gutom at excitement nito sa pagboboxing tulad ng mga panahong si Pacquiao pa ang nasa tuktok ng boxing.